Nak, sana di ka na magparahali kasi hindi man kita pinapaalis, nak.
Mm.
Mas maigi yung nasa bahay ka para panatag ka rin matulog, kumain ng tamang oras, uminom ng gamot ng tamang oras din.
Opo.
Saka para panay yung palagi tayong magkasama sa school.
Good news! Kung inyong maalala, kahapon lamang ay personal nating nakasama sa ating programa si Nanay Lorena Agripa Balbidina para manawagan sa kanyang anak na si Angelo Balbidina na tatlong araw nang nawawala. At pagkatapos mismo ng ating programa, nakatanggap ng mensahe si Nanay mula sa taong nakakita umano kay Angelo. At ngayon ay kasama natin ang mag-ina na si Lorena at Angelo. Magandang hapon sa inyo, Nanay Lorena at Angelo.
Magandang hapon po, sir.
Opo, kamusta?
Magandang hapon po, sir.
Opo, kamusta na po ikaw, Nanay Lorena at si Angelo?
Okay na po. Simula nang nakita ko po kagabi siya sa Tabaco po.
So, ibig sabihin, ma'am, anong oras po na natanggap niyo po itong mensahe, itong na merong nakakita po dito kay Angelo?
Mga simula po nung pag-alis ko po dito kahapon, diretso ako ng simbahan. Sa simbahan pa lang po, meron na po nagme-message sa akin
Ano daw yung mensahe na natanggap niyo, ma'am?
na yung anak mo na missing, nakita po namin sa Tabaco. Pero walang exact kung saan talaga siyang parte sa Tabaco po.
Mm-hmm. So, ibig sabihin ay nang pumunta kayo dun sa Tabaco, ay naghanap pa kayo para makita si Angelo?
Mm. Yung matagal pa ako, sir, bago pumunta ng Tabaco kasi po pumunta pa ako ng San Rafael, ng dalawa po kasing simbahan na pinuntahan ko.
Mm-mm.
Tapos po pumunta pa po ako ng Santo Domingo Police Station. Ta, nag-message din po yun sa akin. May ipapa-confirm po na video galing sa computer shop po.
Opo.
Kung talaga yun yung anak ko po. Tapos nung na-confirm ko po na siya, sabi ko balik ako sa school kasi may trabaho pa po ako sa school. Doon na rin po ako nag-lunch. Mga five na po ako pumunta ng Tabaco. Habang po pala nagla-lunch ako, lunch and merienda po kahapon. May last text po na, Ate Lorena, si Erica to. Yung anak mo nakita ko sa Mang Inasal.
Opo.
Yun yung pinakalas po na ano, sabi niya, magduman ka na po, baka po mawara pa suaki. So, dayman po ako agad-agad na pumunta doon kasi kailangan ko ng <laughs> laman dyan.
Mm.
Kaya kumain muna ako, tapos nagtrabaho. So, five na po ako nagpunta doon. Tapos po, diretso ako ng police station para po mag-report na si Yangani po, si Angelo, may nakailing na niyaon po sa Tabaco.
Mm. Opo.
Tapos pag ali ko po duman sa Tabaco Police Station, nagpadyak ako pasirin po sa sentro. Tapos may nagtanong ta din, tanong din po ako sa mga traffic enforcers po kung nakita nila. May dala po ko, yung picture pong dala ko kahapon, pinakita ko sa kanila.
Picture po. Opo.
Sabi po nila, hindi man nila nakita. Sabi po nila sa akin, maglakad-lakad daw po ako, baka sakali daw andyan lang. Tapos sa madaling sabi po, naglakad-lakad nga po ako hanggang sa napapunta ako doon sa tapat ng Mang, Mang Inasal po.
Mm-mm.
Tapos siya po, nakita kong nakatayo doon. Akala ko nga po, nakita niya po ako. Pero hindi pala ako nakita niya. Kaya nga po, lumiko. Ang ginawa ko, lumiko ako papunta sa may side niya para pagdating ko po sa kanya, diretso ko na siya mahawakan.
Mm-mm.
Tapos sa kanya lang ako napansin. Nung nakaganyan po kasi siya, tapos sabi ko, ipinasok yung braso ko dito rin sa braso niya po, sir. Tapos saka siya lumingon.
Tapos nakilala ka niya agad, ma'am, ni Angelo.
Mm. Opo, hindi siya nagsabi sa akin na, Nay, nata niya akong kadigdit. A- ako tuloy nagsabi-sabi, na, ba't iniwan mo na naman ako para inutusan lang kita na sabi mo bibili ka ng jail, bakit di ka na bumalik?
Mm-mm. Oo. Opo. Nung naka nung nakausap niyo, ma'am, na nakauwi na kayo sa bahay niyo, ma'am, nang nakausap niyo po si Angelo, ano daw yung naging rason niya, ma'am, kung bakit siya umalis?
Sabi ko, uwi na tayo. Usually, ma'am, di man, ay sir, di man po talaga siya nagsasabi kung bakit siya umalis.
Mm.
Mahirap po siya makuna ng sagot pagka mga ganyan po nakukuha ko po siya.
Opo. Opo, na ngayon, ma'am, na nakasama niyo na po si Angelo, ano po yung nararamdaman natin bilang isang ina?
Siyempre po, masaya. Kung masaya ako kahapon, mas masaya ako ngayon kasi buo na naman yung mga anak ko po.
Opo.
Kasama ko na naman sila.
Opo. Kung meron ka, ma'am, na mensahe dun sa, sa mga taong nagpaabot po sa inyo ng uh, impormasyon patungkol po dito kay Angelo, ano po yun, ma'am?
Sa mga tao po na nag-message po sa akin na nakita nila si Angelo, maraming maraming salamat po sa mga sa magandang kalooban po ninyo. And then po, maraming salamat din po sa Gardenia. And then maraming salamat po sa inyo sa pagtulong. And then sana po marami pa kayong matulungan na katulad kong nangangailangan po.
Apo. At kami, ma'am, ay nagagalak na nahanap niyo na po itong si Angelo at hindi pa tumagal ay kumbaga nahanap na agad itong si Angelo after ng program.
Yes po. Opo.
Kaya naman uh, tanggapin niyo po itong uh, munting tulong sa aming program, itong grocery pack at itong Gardenia bread. Mula pa yan, ma'am, uh, mismo sa Gardenia Philippines. Ayan.
Okay, maraming salamat po.
Ayan.
Ah, regalo daw yan sa'yo na.
Yan. Angelo, kumakain ka ba ng tinapay? Yan, Gardenia. Masarap.
Ay, sir, ang lakas niya kumain ng tinapay.
Uh, ng tinapay. O sakto ma'am, iyan na Gardenia mula sa Gardenia Philippines. Ah, masarap ba ang, nung nakakain ka ng Gardenia at sa tuwing kumakain ka ng Gardenia, talagang masarap ang tinapay na yan? So, favorite mo talaga ang tinapay. Yan. At least yan po ang Gardenia, ma'am, kahit walang palaman, ay talagang masarap. Kung meron kang mensahe, ma'am, kay Angelo, ano po yun, ma'am?
Ah, yung mensahe ko po kay Angelo, nak, sana di ka na magparahali kasi hindi man kita pinapaalis, nak.
Mm.
Mas maigi yung nasa bahay ka para panatag ka rin matulog, kumain ng tamang oras, uminom ng gamot ng tamang oras din.
Opo.
Saka para panay yung palagi tayong magkasama sa school. Kahit tapos ka na, <laughs> lagi kaming magkasama po sa school.
Mm-mm, okay. Magkasama sa pag nagtatrabaho ka, ma'am.
Opo. Yes po, kasi wala po siyang kasama sa bahay.
Um, opo. Hindi mo na ba uulitin na
Di na po uulitin mag-alis po na sa bahay.
oo, kasi kawawa naman yung nanay mo na sa tuwing na umaalis ka ay nag-aalala sa'yo. Iniisip kung kumakain, kumakain ka ba. At syempre, yung sinasabi ng nanay mo, yung uminom ka pa ng gamot. Syempre, yung kaligtasan mo hindi safe sa labas. Baka may mga masamang tao na saktan ka. Diba? Ano yung mensahe mo kay nanay? Mahal, mahal na mahal mo ba si nanay?
Opo.
Ayan. At yan na, pag umuwi ka, yan ang tinapay na paborito mo. Yan ang Gardenia mula yan sa Gardenia Philippines. Alright?
Thank you po sa Gardenia.
Yan. Sana, Angelo, ah, huwag ka nang umalis sa bahay nyo para hindi na mag-alala itong nanay mo. Okay? O, ayos ba? Yan.